May nakita tayo mga kabady na marka. Ito. Saka yan. Hello mga kabady. <clears throat> Akyat na naman tayo sa bundok. Ngayon mga kabady, medyo agahay pa tayo mga kabady ngayon dahil para hindi against yung yung ano ba, yung ilaw, eh, yung araw sa ating camera mga kabady. Kaya let's go. Um, umalis na tayo mga kabady. May daan na, may nadaanan tayo mga kabady na parang nagsuruson aray dito. Siguro mga kabady ay nakapoy sila, napagod, kaya nag-stop over muna dito. Kaya nagsuruson aray siguro sila mga kabady. Matalabok muna tayo sa sapa na ito mga kabady at aakyat tayo ng madali dito sa bundok. Medyo umaakyat ng gamay mga kabady. Mga kabady, kung makikita nyo yung mga video ko, parang mga simple lang mga kabady dahil sa aking content. Pero mga kabady, yung aking mga linalakbay ng mga bundok, kung aktual ka na nandito, napakahirap mga kabady. Dahil yung iba, buwis buhay yan. Kaya maraming salamat sa aking mga nanonood sa aking mga video mga kabady. At kahit ganun kasimple yung aking mga video, hindi kayo nagsasawa na manood. Kaya maraming salamat sa inyo. Meron tayong mga kabady na ginkasugat na ano, na na tao dito, nanuhuli sila, sila mga kabady ng palaka. Uh, kagabi pa sila mga kabady, hindi pa sila nakauwi mga kabady. Sino nga pala yung pangalan mo kuya?
Di pwede ba ni Mirayo? Kaya tiga-upload.
Hindi daw pwede mga kabady dahil baka lumayo daw yung pangalan niya, makilala siya.
Jesus, nga.
Dito mga kabady sa bundok, hindi natin maiwasan na may mga tao tayong nakakasalubong. Pero napakabait ng mga tao dito mga kabady sa amin. Kahit sino yung kasalubong mo, hindi ka paglalabtan mga kabady. <clears throat> Kahit hindi sila nagpapakilala mga kabady. Kaya maraming salamat mga kabady. So ngayon mga kabady, makikisilong lang muna tayo dito sa payag na ito mga kabady. Hindi ko alam kung kaninong payag ito mga kabady. Baka kasi magabihan tayo sa pag-uwi. Kasi yung oras natin ngayon mga kabady, three forty P M na mga kabady. Kaya dito tayo magpapalipas ng gabi. At bukas ng umaga ay maglalakbay tayo ulit patungo sa destinasyon na pupuntahan natin mga kabady.
Kahoy sudsudag ko sa pulod. <coughs> Hain. Ba. Kanya, tabo ng yan kaldero sungo. Di nakikitaan.
Ang ba't yung, saan ba yung sinasain mo?
Ayun. Tinabunan ko na ng ano niyan. Kahoy.
Dipot nga nga tanan no, bugti nga ni pati kaldero ko tanaw.
Hindi na makita yung kaldero, ano? Ayun.
Anong klaseng pagsain niyan? Pati sa embaw.
<laughs> Pati takop may sungo.
Lahat yan.
Oh, ratun diri itong magdeket, magutumay ng doro.
Nagugutom na yung isang kasama namin kasi. Puta sa babaw ng kaldero. Pinag-ano na namin.
Angit, wala pa ka nagkukunkuan.
Ragong. <laughs>
Misay.
Wala na.
Aray.
Daw lang may bugoy. Uuwi na lang, hindi pa nakadali. Triste, hindi nang kabutan pa. Patay lakmisan, lakmisan.